Samantala, wasak ang harapang bahagi ng isang closed van matapos na sumalpok sa poste ng isang gate ng paaralan gabi nitong ika-8 ng Marso sa Junction Upi, Gamu, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team sa Gamu Police Station, ang nabanggit na sasakyan ay minamaneho ni Clarence Gumaru, 22 anyos, sakay ang isang 19 anyos na si John Ray Miane, pawang residente ng lungsod ng Santiago. Lumalabas sa pagsiyasat ng pulisya na nakaidlip umano ang driver na si Gumaru habang binabaybay ang kahabaan ng Gamu-Roxas Road, partikular na sa nabanggit na barangay. Napansin umano ni Miane na nakaidlip si Gumaru at sasalpok na sila sa konkretong poste ng paaralan, kaya naman napasigaw umano ito. Sinubukan pang pumreno ni Gumaru upang pigilan sanang pagsalpok, subalit bumangga pa rin sila sa poste ng gate. Dahil sa lakas ng pagkakabangga, nawasak ang harapang bahagi ng sasakyan at sa kabutihang palad, hindi naman nasaktan ang dalawang lalaki.
IFM News.